Oh, naglabasan na sila. Pasaway. Kakain ako. Dito lang ako sa tabing dagat. Kakain ako, guys. Lalamor na ako, guys. Lalamor na ang tao, ang person. Dadaan tayo dito, guys. Videohan natin ang bag na malaki. Ang bag na malaki. Ang bag na malaki. Ah, malaki. Malaki siya. Ito malaki ang bag. May tsinelas na yan eh. <laughs> It's, ano na ngayon? 20 days. Malapit na matapos ang Ramadan, guys. Yan, mga Jurassic dyan. Oh, ang ganda ng araw. Kakain ako, guys, dito sa gilid-gilid. So, dito muna tayo magdaan. Tingnan natin dito. Ayan ang araw. 20 days na. Dito ako. Baba lang ako dito. Kasi lalamers akich. Dito tayo, guys. Lalamon tayo, guys. May ano tayo dito. So, may kanan. Look. Ang mga jay. Ang ganda ng araw, jay. Ang ganda ng araw. Okay. Bukas bitbit ako dito ng ano. Bukas. Mama. Entrance. Ang araw ay palubog na, guys. Tayo. Kakain ako, guys. Shotgun. Explore. Ang ganda. Ito tayo. Ito tayo. Oh.
Dito tayo, guys. Titingnan natin ang araw. Dito tayo. Mababa ang tubig, guys. Ito muna tayo. Lakad-lakad tayo. Pumasok na naman ako dito, guys. Ay. Ayan. Lubog ng araw. Mga jay, lubog na gid ang araw, mga jay. Ay, mga jay, lubog na ang araw, mga injay. Ayan. Yun ay Lalamorns Akich. Lalamon Akich. Da-da-da-da. Diba? Ganda siya. Aha. May mga ilaw-ilaw siya. Ay. Ay. Nag-rescue sila, Jai. Nag-rescue sila, Jai. Ayan o. Si Donut Food. <laughs> Dito na ako sa gilid-gilid. Yoo. Lumubog na si araw, si Haring Araw, guys. Ayan. Oh, linaw ng dagat ngayon. Chi-di-di-chi. Ah, diba? Ah, diba? Ganda siya. Ito na naman ako, mga inday. Kasi lalamons ako, inday. Diba? Dito na naman akich. Okay. Dito na naman akich. Diba?
Lalamon ako, guys. Oh, ang bridge. Pakita ko sa inyo ang bridge ng, ayan ang bridge. Wait, wait, wait. Ayan ang bridge. Ang karugtong niya ito ay si Julphar Tower. Ayan. Ayan ang bridge papuntang Corniche. Mga zay. Laban lang. Di ba? Dito muna tayo, Zay. Dito tayo, mga Zay. Ayan, maganda sila. Maganda, di ba, Zay? Ay, naku, Zay. May bata naglakad ako niya. Walang tsinelas. Walang tsinelas, mga Zay, ang mga bata, Zay. Dumaan ang mga panadol, Zay. Amoy lana na naman sila, Zay. Diba? Amoy lana, Zay. Yan o, daan. Balik na tayo, Zay. Maghanap tayo ng spots, Zay. Na makaupo tayo, Zay. Kailangan natin spots ngayon, Zay. Kasi lalamons tayo, Zay. Diba, Zay? Ayan. Lalamon tayo, Zay. Ayan o. Sino yun? Si Alvia, si Alvera. Si Alvera, yan, Zay. Yung mga damo-damo nila dito, oh. Lumago na, Zay. Yan, Zay, oh, lumago na, Zay. Lakad tayo, Zay. Dito lang tayo, Zay. Yan, Zay, oh. Yan si Alvera, Zay. Dito lang tayo, Zay. Di ba, Zay? Dito lang tayo, Zay, sa gilid-gilid, Zay. Yan, oh, Zay.
Chi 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 chi. Diba, Zay? Oh. Pasok ako dyan. Dito tayo, Zay. Sa gusto kong upuan, Zay. Diba? Malapit na. Dito lang tayo, Zay. Dito ako kakain, Zay. Mahiya tayo doon, Zay. Yan mga bulaklak. Hello mga bulaklak. Ayan. Dito naman tayo sa mga bulaklak, mga injay. Diba? Nihintay ko lang mga zay. Nihintay ko lang ang mga, tingnan yung mga bulaklak, oh. Diba? Ang ganda. Dito lang ako, zay, kasi ay, salamat Lord. Bismillah. Bismillah. Dito na naman ako, Zay. Ito yung paboritong spot ko, Zay. Nalalamons, Zay. Diba? Ito na yan. Inom muna tayo ng tubig. Inom muna tayo. Ito guys, oh. Ito guys, oh. Yan, Carrefour yan guys. Carrefour. Yan siya guys, oh. Yan. Yan, tinapay yan guys. Mga inzay. Mga tinapay ni Inzay. Ay, naku, Zay. Nakakaloka, Zay. Ayan, tinapay. Tinapay pa more. Ayan, oh, tinapay siya. Ayan, slice bread lang siya guys, na ano, may itlog. Ito, sabi ni Josephine, may ano daw to, hams, hams. We will see hams. Kain muna tayo guys. Kain muna natin lagay.
Lagyan natin ng ano, maglagay tayo ng tissue baba. Yan. Yummy. Dito lang tayo sa gilid-gilid, guys. Okay, maganda, nagugustuhan ko dito, banda. Lamon. Kain tayo. Laban lang. Meron akong, yan guys. <clears throat> Ay, may grasya tayo, guys, oh. Jollibee. Sa Jollibee. Tingnan nyo, guys. Ito yun. Bigay ni Angel. Buksan natin, guys. Nakasirado pa. Ayan. Wow. Tingnan nyo, guys. Ano, guys? Jollibee, Jollibee. <laughs> Thank you, Jel. Thank you sa Jollibee. Pa guys, ang ganda. Uy, isda, guys, may isda. Ganda, di ba? Maganda siya, guys. Thank you. Ay, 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 ay. Ayan, guys, oh. Ayan. Di ba? Maganda magkain ka sa tabing dagat.